Konnichiwa, J Pips, it's your Pinoy Tokyo Boy, and right now, nandito tayo sa isang Lawson convenience store dito sa Japan and magwi-withdraw nga ako dito ng yen and try natin tong GCash Visa card ko. So sa mga magtatanong, yung GCash Visa card is in-order ko to sa app mismo and pinadala ko sa Pinas. And nung pag-uwi ko sa Pinas, saka ko siya dinala dito sa Japan. So ito na nga yung machine. Mag-withdraw tayo. And tingnan natin kung magkano yung rate ngayon. So today is May thirty, May thirty, twenty twenty-four. So mag-withdraw tayo. Sa mga magsasabi, sayang naman yung pera mo, mag-withdraw ka. Pero gusto ko lang itong gawin para sa knowledge. So savings. So ngayon yung pin ko lang. So ayun. Eh, mag-withdraw ko ng fifty thousand. two twenty yen lang pala yung ano niya, yung charge niya. And tingnan natin kung makakapag-withdraw tayo. And sabihin ko na rin sa inyo kung magkano yung magiging rate niya kasama yung charge. Oh, meron. Meron tayong nakuha. So, nakapag-withdraw ko ng fifty thousand yen. And uh, tingnan natin kung magkano nga ba siya sa ano, magkano yung makakaltas sa GCash ko. Wala tong edit, ah. Baka sabihin nyo na naman, inedit lang yan ni J P. So, wait lang. Ibubulsa ko lang yung pera ko. Ibubulsa ko lang siya. Ito yung fifty thousand yen. Check ko ngayon yung GCash app ko kung magkano yung nabawas. Ito yung isa kong phone. Ayun, may nag-message. Ayun, mapapansin nyo, nakalagay dyan. Ewan ko kung kita nyo. Wait lang. So, eighteen thousand seven hundred eighteen yung fifty thousand yen. So, eighteen thousand seven hundred eighteen yen. Ito yung fifteen thousand. Ah, fifty thousand. Ito yung fifty thousand yen na winidraw ko. I-divide natin siya ngayon sa fifty thousand. Tama ba? Okay. Hindi, mali, mali. eighteen thousand seven hundred eighteen. Divide natin sa fifty thousand two hundred twenty. Kasi may charge siyang two hundred twenty eh. So, point three seven. Not bad. Pero kung tat-, ah, sige, sabihin na natin point three seven. Check natin magkano yung rate ngayon. Ah, yen to P H P. So, point three seven. Wait lang, lagyan natin ng point three seven. Yan, point three seven one six yung conversion. And yung conversion natin is point three seven two seven. So, not bad. Kasi, di ba, ano, instead na magbabayad ka pa ng charge sa airport, di ba mas ano, mababa. I, I don't think na makakakuha kayo ng ganitong rate sa airport anywhere dyan sa Pinas or dito sa Japan. Kaya, I still suggest na kung may GCash card kayo, yung Visa, gamitin nyo dito sa Japan. So, yun lang. Thank you so much for watching this video. See you nara.